Ito yung ulam na tatagaktak talaga ang pawis nyo kapag ka natikman nyo, oh, ganiring ganire. So eto na nga. Kanina ko pa po ito piniprito para makatipid pa tayo ng oras. Kahapon ko pa po ito tinrabaho eh. Ito po yung isang liempo, dalawang pirasong liempo na hinugasan ko ta, nilagyan ko yung kaserola ng tubig at nilagyan ko po ng asin, ng paminta, kasama ng konting uh, laurel at pinakuluan ko po hanggang sa lumambot. O ngayon, hiniwa ko po ng maliliit at, at ito'y piniprito ko na. Teka nga, lalakasan ko apoy para makatipid-tipid. Eh, kahapon ko pa po ito tinrabaho, hahanguin ko na ha? At ayos na po ire. O, basta ingat-ingat sa pagkain. Huwag todo-todo. Pagkababoy eh, pautik-utik lamang. At nang hindi kayo mabigla pag nakita nyo yung laboratory nyo. O, yan po. Teka, isunod natin itong tokwa. Yung tokwa, nilagay ko lang sa cornstarch, oh. Para po pag piniprito eh, hindi man nilansik. Ito po yung extra firm tofu, matigas-tigas. So, yan. Nilagyan ko lang po ng asin at paminta itong ating cornstarch. Hindi ko po itatapon ni Rhea. At lalagyan natin ng tubig mamaya yan. Tagalan nyo po ang pagluluto ng tokwa. Talagang tustahin nyo. Malalaki po ang hiwa nitong aking uh, tokwang ginawa dahil hindi naman tayo gagawa ng arroz caldo at kaulam eh, tokwa baboy. Kaya malalaki ang tipa. Sasalain ko na rin po yung ating tokwa at mawala yung mantika. Ganon. Daming mantika kasi. Gagamitin ko po yung konti ng mantikang pinagprituhan natin at sayang eh. Pangalawang gamit lang naman. Bawang po. Sasabawan ko yung ulam natin ha. Alam niyo naman ako mahilig sa sabaw para marami-raming uh, makakain sa inyo. Tapos po sibuyas. Ito'y hiling ng isa nating mga kasama din sa ating tambayan at nabasa ko magluto daw po ako ng ganire. O sa, sige. O ito po isang maliit na sayote. Alam niyo naman ako. Pagdating sa gulay eh, laging maaasahan, lalo na kung may sabaw. <laughs> O, dalawang tasa po ng tubig. Sabi sa inyo eh, masabaw na to eh. Ketchup na lang, ha, wag na kamatis. Hmm, dalawang kutsarang ketchup. Isang latang tausi. Hugasan niyo po ng malamig na tubig at hindi maging nuknukan ng alat. Haluin po natin at pakuluin natin yan. Takpan po natin. Sandali, tignan natin. Malambot na ba? Ay, hindi pa. O ngayon, malambot na po yung ating sayote. Lalagay ko na itong ating repolyo. Ito po yung one-fourth ng isang katamtamang laki ng repolyo. Lagay tayo ng lagay ng gulay sa ating ulam. Kung mura-mura ang repolyo, edi lahukan natin ng repolyo. Alam ko ang sayote, eh, isa lang naman ito eh. Mura-mura ng konti, hindi po ba? Lagyan natin ng konting pamintang durog. Tikman nyo na at hindi ko na po nilagyan ng uh, patis o kaya asin dahil po yung tausi eh, kahit na hugasan nyo ng malamig na tubig eh, maalat-alat pa rin po yun. Ito po hindi kasama sa pelikula oh. Yung po eh lutong uh, patatas na natira dun sa ulam ng isang araw. Eh baka masayang eh, wala namang kakain na patatas lang eh, isama na na rin eh. Huwag nyo na pong lagyan ng patatas yung inyong ulam. Yung po ay extra lamang. Wala nang bayad ang talent fee nun sa pelikula. <laughs> Takpan po natin. O, makalipas po ang isang minuto, huwag niyo pong lalabugin masyado yung gulay. Lalagay ko na po itong isang latang itlog ng pugo. Kung walang itlog ng pugo't may kamahalan eh, huwag na po kayo maglagay. Lagyan po natin ng isang tasang tubig iring ating cornstarch na pinagpagulungan ng tokwa, oh. Tikman nyo yung inyong niluluto ha, baka walang lasa. Kung gusto nyo maglagay ng Knorr Cube, eh, bahala na po kayo, hindi na ako naglagay. Teka, ilagay na po natin ire. O yun. Mainam kapag may sabaw para maraming makakain. Takpan po natin, hinaan natin na po, may ilulugo, may isasama pa ako dyan eh. Nalimutan ko. O ganari po. Malapot na yung sabaw eh. O, nakita nyo ba? Mm. Lagay na po natin tong ating sibuyas na mura at saka yung ating konting kinchay o kay wansoy. Kinchay na lamang. Napakahilig ko po sa kinchay. O yun. Bago po kayo kumain, o di ilagay na natin tong ating tokwa baboy. Naku po! <laughs> Ewan ko na. Pag hindi pa naman. Ito yung ulam na tatagaktak talaga ang pawis nyo kapag ka natikman nyo. Oh, ganiring ganire. Hmm, ayan. Kayo na. Asus. O siya, parini na. Ganire. Nakaraos na naman tayo. Ng isang lutong bahay na simpleng-simple. Basta may gulay, asahan nyo yung narito ko. Yan po ang talagang hilig na hilig ko. Yun namang baboy eh, konti lamang eh oh. Lahukan pa natin ng tokwa. Tokwa baboy ba ire? Yan po ang version ko. Ay, iba naman ang luto ng ating tokwa baboy. Lahukan natin ng ibang gulay. O siya, parini na. Naibigan niyo po ba? O simpleng lutong bahay lang yan ha. Pero masarap. At saka yung mga rekado eh, may kamurahan. Kayang-kaya po ng budget natin. Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.